At napunta kay Kuya Dennis ang bola, dinribble, ayan at pinasa din sa aming best player, tapos pinasa sa kapatid ko at ayun nga, sala, manghibasan ka na lang utoy. At yun na nga for today's video ay awat muna tayo sa pangunguha ng pang-ulam, abay nakakaumay din naman ay ano. At ngayon nga ay pupunta muna kami sa palayan, abay hindi para magtalok kundi para manood ng basketball. Ang basketballan kasi dito sa amin ay malapit sa mga palayan. Wala lang, share ko lang. At maglalaro nga rin pala yung kapatid ko kaya na may sumama na nga ako para naman may basher siya kahit papaano. At panonood nga ng basketball ang sadya namin pero pang-ulam pa rin ang nasa isip ko at napatingin nga ako din sa palaisdaan na ang lalaki kasi ng mga bangus. Parang yung sarap sigangin yan. Malilom naman pero dahil hindi nga ako nakapagsombrelo ay ayan nga at mukha na naman akong hagas at ako'y nasisilaw na naman sa liwanag. Ano baga namang klaseng mata ito? Medyo maumay nga lang talaga sa paglalakad kapag kami pupunta ng basketballan. At gawa ng napakalayo nga ng basketballan din sa amin. At kung makikita nyo nga yan, ayan yung dulo na yan, o ay di nakita nyo. Hindi, kapag narating namin yan, liliko kami doon sa may kaliwa. Tapos pagkarating doon sa dulo, liko sa kanan, liko sa kaliwa, liko, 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 yun. Walang katapusang liko. Isang oras ang paglalakad bago kami makarating doon. At hindi nga kami pwede magbangka at gawa ng aba ay palisdaan niyaan. Saka hindi rin kami pwedeng magmotor or tricycle kasi wala kami nun. Medyo magugulitin naman masyado itong pinsan ko at nagulat nga siya nung nahagip siya ng camera. <laughs> Gusto ko nga sanang ulitin para naman makita yung kanyang kagwapuhan kaso nga ay wag na at baka mapikon. Si Abo nga pala ay kasama din namin at mukhang mahilig din siya manood ng basketball. At inaabot ka na naman siya ng kayabangan at nakikiraan nga laang siya ay siya pa yung siga. Dadaan nga pala muna kami dito sa bahay ng pinsan ko at gawa ng isang pinsan ko nga ay kasali rin sa paglalaro. Ito nga pala yung tinutukoy ko nung nakaraan na sabi kong bakikong. Ito yung pinanguhuli ng hipon. Nung nakaraan nga ay nagkabit nga pala sila niyan kaya nga lang hindi ako nakapunta dito kasi nga ay umuulan at ako'y tinatamad pumunta dito at yanong putik. Next time na lang ulit kapag nagkabit sila niyan. Umuulan na nga pala pero okay lang yan at tuloy ang laban kahit bumagyo pa yan. Abay wag naman. Yagyag nga pala akong maglakad at ganyan talaga dapat maglakad at gawa ng kapag pabebe ang lakad mo, naku baka bukas ka pa makarating sa apuntahan mo. At yun na nga, kung makikita niyo yung poste na yan, hindi pa yan dyan. Wala pa tayo sa kalahati. Ito nga pala nasa poste ay pinsan ko rin yan at maglalaro nga rin pala yan. Siya nga pala yung mahusay na manlalaro namin at siya yung MVP namin dati.
Ando daw sila dis ah. Tarantado yun.
Ano masabi mo sa laban niyo kahapon?
Mga bulok.
<laughs> Isa karnot eh.
Tinanong nga pala ako nila kung gusto ko daw mag-muse kaya nga lang ay tinanggihan ko at gawa ng ang beauty ko ay panghibasanan laang, hindi ako pwede sa gayan. Kadalasan kasi sa mga muse ngayon ang inatalent nila ay pagkakaldag. Ay naku, hindi naman ako marunong ng gayon. Pagtaliin nyo na lang ako ng katang kaysa magkakaldag. Si Abo nga pala ay umuwi na at gawa ng takot yun sa tulay. Hindi niya kayang makatawid sa tulay. Yan nga palang ilog na yan ay kadugtong lang ng ilog sa bahay. Pwede naman sakyan ng bangka kaya nga lang yung bangka namin na hindi pwede dito kasi nga may katig yun. At mahihirapan lang kami dumaan dito kasi nga makipot ang ilog dito. Ang dapat dito ay yung mga bangka baga na walang katig o yung paraw kung tawagin din sa amin. O di kaya naman ay bangka din na may katig, pwede naman, kaya nga lang dapat maliit. Medyo pagpasensyahan nyo na nga lang pala at gawa ng puro likod ko na lang ang nakikita nyo at gawa ng kapag ako'y humarap ay ganun pa rin naman at walang pinagkaiba. Medyo hinabaan ko kasi talaga itong video ng paglalakad namin para naman maipakita ko sa inyo kung gaano talaga kalayo yung nilalakad namin. Dapat nga isang oras to eh, yung walang cut.
So yun na nga at nakarating na kami sa kalsada at hindi pa mismo doon sa basketballan. Medyo malayo-layo pa ang aming alakarin.
Yan.
Medyo pagpasensyahan nyo na nga lang pala yung taga-video ko at yan ang ligalig kung kani-kaninong mukha inatutok yung camera. So yun na nga at dahil na taon na may tricycle naman dito, kaya na may magsasakay na nga lang kami ng tricycle. Abay para minus di sa lakad, talaga namang nakakapagod na.
Yung aming poging-poging driver, oh.
Ito nga palang babae na ito, ito po yung manager nila, ang aming kagawad. Shout out po Kagawad Dabing. Ayan, pinsanin po yan ni Mama. Wala lang, share ko lang. Ito nga pala sa lugar namin ay talagang halos magkakamag-anak lang kami dito. Kaya naman ay pag kami nag-ausap-usap ay talagang bardagulan laang lagi. At ang mga tao nga pala dito sa amin, ako hindi matitinong kausap. Kumbaga puro kalukuhan laang lagi ang alam. Mana-mana. Pero mabait naman po sila. Maligalig lang talaga. So yun na nga, sa tinagal-tagal nga ng paglalakad namin at nag-tricycle pa nga kami ay ayun nga at nakarating na kami din sa basketballan. Dito nga rin pala kami dumadayo ng sayawan at kahit nga sobrang layo niyaan ay nilalakad lang namin yan. Bihira lang kasi magkaroon ng tricycle doon sa dulo ng kalsada at karamihan nga ay nandito ang mga tricycle kaya hindi kami nakakasakay pag nandun kami. At kahit nga sobrang layo niyan ay talagang dinadayo pa namin yan para lang makapanayawan. Mahilig kasi talaga kami pumunta sa mga ganyang sayawan at talagang wala kami pinapalampas na sayawan. Kasi nga para sa amin ay hanggat bata pa, enjoy natin ang pagkabata natin. At gawa ng pag nag-asawa na hindi na natin magagawa yan. Ito nga palang player namin ay halos pinsanin ko yung mga yan. At ito nga pala nagatak na ito ay ito yung kapatid ko na maligalig mag-video. Si Nanoy. Nung kami nga ay nag-aaral ng mga kapatid ko ay naku, iisa lang ang pangalan namin at puro Nanoy ang tawag sa amin. Hindi kami tinatawag sa pangalan. Ito nga palang grupo namin ay Team Palkayangin. Yan nga pala ang sitio namin. Dapat pinalitan ng pangalan. Ano? Yung baga nga Team Hibasanan o di kaya naman ay Team Mandaragat. O di ba, pakilamera pa doon sa mga player. Ay yun ang gusto nilang ipangalan sa uniform nila eh. Bale second game na nga pala ngayon at kahapon nga ay kami ang panalo. O di ba, lakas makachamba. Ay iya basher. So yun na nga at umpisa na natin ang laro at ayan nga napunta kay Kuya Dennis ang bola, dinribble, ayan at pinasa din sa aming best player, tapos pinasa sa kapatid ko at ayun nga sala, manghibasan ka na lang utoy. Pero ayun nga nabawi naman ni Jeff, kaso nga lang ay suminyas ang referee, hindi ko alam ang ibig sabihin niyan, kayo nang bahala dyan. Medyo pagpasensyahan nyo na nga pala ako at gawa ng hindi naman kasi talaga ako mahilig sa basketball. Nanonood lang ako ng basketball kapag kilala ko ang mga naglalaro. Basta ang alam ko lang dyan kapag sinut ang bola sa kanilang ring ay di score. Ito nga pala mga kalaban nila ay hindi ko masyadong kilala. Isa lang ata yung kilala ko dyan at kamag-anak nga rin namin. So yun na nga at nasa kalaban nga pala ang bola, tinalon ni Ka Dennis para makuha kaso sa tagiliran dumaan. At may nag-shoot nga pala hindi ko kilala pero hindi nga sumut, buti nga. At yun na nga nasa amin nga pala ngayon ang bola at ayun ipinasa sa kapatid ko, dinribble, parang isushoot ata pero pinasa kay Kuya Dennis. At ayun, na-shoot naman. Ay iya, pwede nang umupo at nakashoot na.
At yun na nga at nasa kalaban nga pala ngayon ng bola, ipinasa sa kapwa kalaban. At ayun nga at sinot kaso hindi ko nakita at may dumaan. Yan no talaga si Norman ay padaan-daan. Nasa kalaban nga na naman pala ang bola at ayan nga at idinribble, pinasa sa kapwa kalaban. At balak patang ishoot kaso na-pick yung kapatid ko, pinasa kay Kuya Apad at tinira ng tres kaso kahit uno ay hindi pumasok. At nagalit nga si Kadenis kaya naman binato ng todo ang bola sa kabilang ring, bahala na kung sino makakuha, sinot ni Mokong, ayun, sala. Isinot ni best player kaso hindi nga sumot, wag nang ipilit kung ayaw. Nagkaroon ata ng foul si best player, hindi ko sure, kayo nang bahala, pero nagpitro nga siya, Petro ba ang tawag dyan or Petron ay ambot. Pretro daw pala, Pretro. Ayun. At unang tira nga pala niya ay nakashoot agad, ay best player talaga. Siya nga pala ang best player namin kahapon, awan ko na lang ngayon at iya naman talaga inapatunayan. Shout out nga pala sa best player namin na si John Paul. Na kay John Paul nga na naman pala ang bola at ipinasa nga sa kapatid niyang si Raymond at ayun nga dinribble at isinot, ayun, nadali mo, pwede nang umuwi ng Laguna. Kaso yun nga parang hindi natuwa ang referee kaya na may pinaulit nga, napaul ata. Ito yung klase ng laro na manood ka na lang at huwag ka na makinig sa nagasalita at wala ding alam. At yun na nga na kay Raymond ang bola, sinipat ang ring at ayun. Shoot nga, kayo talaga pinaulit nyo pa. Na kay Kuya Apad nga na naman pala ang bola at sinubukang mag-tres kaso wala nga. Ayun at naagaw nga ni Kadenis ang bola, nag-dribble at dinala sa kabilang ring. Ayun, ipinasa ang bola, awan ko kung kanino pero ayun, nabalik sa kanya at na-shoot. Ay, sala pala. At napunta nga na naman kay Kuya Apad ang bola, dinribble, dinala sa kabilang ring, pinasa sa kapwa kalaban at isinot. Kaso sala, nakuha ni Jeep, go Jeep, kaya mo yan Jeep, at pinasa nga kay Kuya Dennis. Ayun, at pinasa kay best player, kaso pinasa. Ayun, ba't pinasa mo sa kalaban? Ito talaga si John Paul, ay ba't pinasa mo sa kalaban? Ay kung sa akin mo binigay, nakuha tuloy ng kalaban. Ayun nga at nag-shoot ng kalaban, kaso naagaw na naman ni Jeff. Ayan, na kay Jeff na naman ang bola at pinasa na naman kay John Paul, i-shoot mo na yan. Ayun, sala pa rin. Pero nakuha nga ni Kuya Dennis at ayun, na-shoot naman. Na kay Kuya Dennis nga na naman pala ang bola at idinribble, ipinasa sa kapatid kong si Nanoy at isinut. Ayun. Bali hindi ko nga pala alam kung anong score na nila. O diba? Basta ako'y nanonood lang at alam ko lamang kami. Nasa kalaban nga pala ang bola at ipinasa sa kapwa kalaban kaso ayun, nakuha ni John Paul. Iba ka talaga. Pinasa kay Nanoy at pinasa kay Jeff at ayun, dinaan ni Jeff sa tangkad, na-shoot. Ay iyan, nakashoot na yung dalawang magtropang si Nanoy at saka si Jeff, pwede nang umuwi. Nga pala sayang at walang signal dito, ilalive ko na lang sana para makuha naman yung buong laro. Kaso nga lang ayun, wala talagang signal eh. Ay kung ibibideo ko naman aring buong laro ay talaga naman, ako'y magkakang iiyak niyan sa pag-upload. 7 minutes nga lang kadalasan ang ina-upload kong vlog ay pahirapan na ako, ari pa kayang napakahaba. Medyo hinabaan ko rin kasi talaga yung video sa paglalakbay namin papunta dito para makita nyo rin talaga kung gaano kalayo yung nilalakad namin, para nasabi ko rin kanina. So yun, mabalik tayo na kay Nanoy nga pala ang bola at nagpakita ng magandang dribble at sinubukang i-shoot kaso ayun, naharang ng kalaban. Hindi nga nasiyahan si Nanoy sa kanyang tira kaya may titira ulit siya at susubukang ma-shoot ang bola. Sinipat ang ring at ayun, na-shoot na. Huwag nyo kasi nga harangin kaya hindi nakakashoot ay.
Pangalawang tira, sinipat ng maayos at ayun, naishoot pa rin. Abay, magandang pangitain yan ah. Nasa kalaban ng bola, ipinasa sa kapwa kalaban at ibinalik. Ayun, pinagkaguluhan, sana all, pinagkakaguluhan. At nakuha pa rin ng kalaban, tinira ng tres. Ayun, sala at nakuha na naman ni Kuya Dennis. Ipinasa kay John Paul at ayun, naishoot. Iba ka talaga, John Paul. Na kay Kuya Dennis na naman ang bola, idinribble, ipinasa kay John Paul at sinot. Kaso ayun, wala. Nakuha ulit ni Kuya Dennis, sinubukang i-shoot, wala pa rin. Nakuha ni Jeff. Dinaan na naman ni Jeff sa tangkad at ayun, na-shoot nga. Nagpalit na nga pala kami ng player at ayan nga, na kay Ben ngayon ang bola, itinira ng tres. Ayun, pasok. Na kay Kuya Rio ang bola, hinarang, wala nakapigil at na-shoot ng walang kahirap-hirap.
Sana all.
Pinasa ang bola kay Ryan, binalik kay Joseph at isinot. Kaso ayun, kapos ng kauntian, nakuha ulit ni kay Ryan at sinubukang isinot. Iyon. Na kay Ryan na naman ang bola at dinalikdik sa pagdidribble, kaso ayun, dumulansoy ang bola. Oo, ay nagalit tuloy yung kalaban, binitawan kasi ni Kuya Ryan. Ipinasa ang bola kay Norman at nagturo pa, wag ka nang magturo, i-shoot mo na yan. Ayan, dinribble na at sinot na nga, ayun, pasok na pasok.
Sana all.
Nakakatuwa nga pala ang laro namin ngayon kasi nga malaki ang lamang namin sa kalaban. Hindi ko nga lang talaga alam kung ilan ang lamang at kung anong score na. Nahiya kasi ako lumapit dun sa stage para tingnan yung score at gawa ng ang daming tao. Nga pala, binoise over ko na nga lang pala ring laro nila kasi nga ay yung mga audience ay sobrang ingay, hindi masyadong marinig yung mga sinasabi ng announcer. Pero mukhang hindi naman nakatulong yung pagbo-voice over ko ano, at gawa ng wala naman ako masyadong alam sa basketball. Pero okay lang yan, ang importante ay mahalagang manood kayo. So ito na nga yung score, 50-40 at lamang pa rin kami. Medyo late na nga pala nakarating itong isang pinsan ko na si John Francis at yan ay galing pa sa trabaho. Siya nga pala yung dati naming best player. Wala lang, share ko lang. So yun na nga at mabalik tayo sa laro at gawa ng hindi pa tayo tapos. Kawas at gusto nyo lagi mahaba ang video ha. At sana po ay tapusin nyo ang video na ito at gawa ng kayo naman nag-request niya na sabi nyo habaan ko lagi ay. So yun na nga at sumenyas na si referee, hindi ko nga lang pala talaga alam ang ibig sabihin niyan, kayo nang bahalang umintindi. Ayun nga at mukhang may foul na naganap kaya naman mag-pretro nga itong aming kasama. Hindi ko alam pala talaga alam kung sino yan at gawa ng mahina kasi ang mata ko kapag ganyang kalayo tapos medyo madilim pa. Pero kapag naman nasa hibasanan ay kahit wari ko nasa ilalim ng bato ay kita. Ayun, nalaman ko na kung sino, si Ka Dennis pala yun. So yun na nga, kamustahin muna natin na rin mga audience sa gilid at talaga naman si Ate Desiree ay gigil na gigil na ay oh. Oh, relax ka lang Ate Desiree, tayo ang mananalo, huwag kang mag-alala. Shoutout nga pala sa lahat ng taga-Palkayangin, ayan ang iingay.
Wala yan! Wala! Wala yan!
Ikot lang dyan, ikot lang!
So yun na nga, nagtapos ang laro at kami nga ang nanalo, 10 pa rin ang lamang at walang pagbabago. At syempre ang best player na naman natin ngayon ay si John Paul. Uy, sana all talaga. Nakadalawang beses ka na, tama ka na. At syempre shoutout nga pala sa magagandang dilag na nasa gilid. Ayan, ito nga pala nga nakaasul na ito. Ito nga kumakaway, yung unang kumaway. Ayan ang muse namin. Napakabibo nga pala ng batang ari at gawa ng walang inaurungan yan pagdating sa rampahan. Ayan nga at sinampulan pa ako.
Tapos ito nga palang isa naka-blue ay pinsanin ko yan, Arlene Villasanta. Tapos ito naka-black, Desiree Pietas, kapatid niya itong aming muse na si Tiffany Pietas. Shout out sa inyong tatlo. Tapos nagpa-picture na nga rin pala kami din sa aming mga player. Sana ay sa susunod na laban ay panalo ulit kami. Tapos nagpa-picture na nga rin pala ako sa kapatid ko dahil nga hindi na siya puro upo ngayon. Hindi nga tulad nung nakaraang laro na puro upo lang siya.